Okay. Aray ko. Oo, po, madisgrasya mo. Oy, oy! Aray ko. Oo, po, madisgrasya mo. Oy, oy! Oo, sige, sige. Okay. Oo. Dagan mo.
Dagan din, sir.
Balik mo to, balik mo to, balik mo, balik mo to.
Ay, ay, hunong na, sir.
Balik mo dito. Wala mo ha. Mga badlong mo.
Dagan di ba?
Pila mga edad nyo? Pila mga edad?
City ba, sir?
Oh, sakay mo to. Balik mo to sa area. Uy! Iniha lagi ka ba? Hapit eh. Kapila nakahapit mabangga. Kaya ano mo niya? Nakatawa na pero relaxing ka pre. Nakatawa lang ni mga banda. Wala lagway na hitabo ano? Ha?
Katawa naman no. Tawagin yung mga ginikanan ha. Dili dalon mo sa police station karon. Tawagin yung ginikanan, dili mo i-release dito kung dili ginikanan inyong mukuha. Drive drive ka na minor de edad pa ka, pataka pa kag liko, hapit pa ka makabangga. Unya og nakabangga ka to. Mo an ka, nakay kabayad? 2007 pa. Atong dalon sa police station ni motor ha.
Oh.
Ya, sabay mo, sabay mo, mo sabay mo.
Kapay kapay bay.
Unsay motor ni?
Smash.
Sabay ka sa imong papa? Kasabi mo papa kay nganong gipagamit kag motor nga minor de edad pa man ka. Unsa oras man mo gawas yung papa?
Unya ba to mga alas 9? Ang mama na sabay.
Ah, tawagay yung mama. Paniya diri. Sa atin yung mga ginikanan niyo. Ah, asa yung mga anak ni?
Kini tawag gikan eskwela man sa sir.
Ha? Asa ni?
Kini, sir.
Ay mo ng anak? Kabalo ka sa gibuhat na.
Wala, sir.
Makagasto unta ka og dako-dako.
Ayo, in taon, sir.
Di bitaw og nakadisga og naigo pa sila atong van, either duha imong gastusan, gastusan imong anak, gastusan pa gyud niyo ang gasto sa utang van nga naigo.
Oh.
Kana ang ga-drive iyang classmate, nakakita og pulis, among uno panungon ning dagan ning liko ra kalit. Pagukod, pagukod, walay lisensya, minor de edad. Kining mga angkas okay ra ni, pwede na ni madalon. Pero kining driver among ibilin. Way mga helmet.
Mama kay pilite dali na. Lukato na ni sir.
Paminaw sa imong kan, mama, mura pud ka ikaw pa'y salan, ikaw pa'y ah man ang ginikanan na yan eh.
Sir.
Ay, ikaw, mama. Ikaw, ah, mama nimo. Ma'am, kabalo ba ka kung saan kadako imong gastuson kung naigo pa tong van gani ha? Nganong gisugtan mo yung nagpa-drive-drive og motor nga?
Mama ko ano, sir? Eskwela mo ning lakaw mga ko, sir.
Ha?
Nan eskwela inang gida.
Nya ngano nakuha mo niya ng motor?
Gida.
Wala pananghid.
Nanghe.
Hapit na maigo di oh. Kapila na misig badlo nga ng mga minor de edad di mag-drive. Ug naigo pa duha yung gastuson. Bayaran nun atong van, ug bayaran nun pa ospital inyong anak. Kinsa may lisensyado niyo? Ikaw na lisensya? Ah, padala na ako ng motor sa lisensyado. Ah, may lisensya na ba?
Salamat, idol.
Ah, naka to. Bayaran niyo sa City Hall ha.